Yun mga master, ah, ito pala yung pakain natin sa ating alagang alimango yun. Ito. Kailangan natin hiwain lang mga master kasi pag hindi natin to master hiniwa, ayun, ah, lumulutang sila kasi yun nga, ah, lumulubo yung mga tiyan nila. Kaya kailangan natin hiwain tsaka para mas dumami rin. Mga master. Ito mga master yung pagkain lang mga master. Yun. So, yun mga master. Uh, pakain tayo mamaya ni yan, cameraman ko si Kuya. Yun, thank you. Yun mga master, ah, yun, pakain natin. Ganito lang yung pagpapakain mga master sa alaga nating alimango. Yun. Ito lang mga master. Tapon lang natin ito pa libot. Yun, katatapos lang din pala ni Kuya magpakain ng alimango. Yun. Yun mga master, ah, yung iba doon natin ihulog, ilagay sa kabila. Wala akong kuya, no? Ibang akong dito dito. Sabi mo kita kuya buwas.
Ambot.
Aga. Wow. Ito.
Yun mga master, ah, grabe oh, grabe ang laki ng tao pala ngayon, ng kate. Mga master, papapasok din pala tayo ng ah, tubig. Yun.
Mat parungo ko na.